Hello mga mams! For today's video, tara samahan niyo naman kami maggrocery ni Gaci. Ang driver nga natin for today's video ang walang iba kung hindi si Tito L J. Wala po kasi ngayon si Lolo Jack dahil meron daw siyang biyahe. Si Tito L J po ay pinsan ko sa aking tatay. So siya ang pinakiusapan namin ng tatay ko para nga tulungan ako maggrocery for today's video. Tuwang-tuwa nga tong anak ko nung nakita nga niya si Tito L J niya na kumakatok dun sa gate namin. So eto na nga, nakarating na kami dito sa S M Pampanga.
Wow.
Dito kami naggrocery sa supermarket dahil meron din akong gustong makita dito. So habang nag-grocery nga ako, eto nga't may nakita akong kapangalan ko dito. Rogane, Megi kong sabon. Charis! So eto na't namimili na ako ng mga essential na pwede kong bilhin. Tapos hindi rin naman mawawala yung chichirya, no? Diyos ko, Nova lang naman ang gusto kong binibili. Then eto nga't nakita ko na naman tong pangalan ko dito. Diyos ko, mabili pala ako. Charis! So kung napapansin nyo, napupuno ko na yung aking cart. Then eto nga ang detergent ang aking madalas gamitin ngayon. Itong grocery ko na to para na ito sa isang buwan. Then after ko nga dun sa sabon, eto namang gatas ni Gaci ang aking hinanap dahil Diyos ko, alam nyo naman, tong batang maliit na kasama ko.
Wow.
Ang lakas-lakas na niyan dumede ngayon. two point four kilograms na ang binibili ko. Ayan nga't nasa halaga ng one three three four.
Hindi.
Hindi kasya kay Gaci ang isang box ng two point four para sa isang buwan, kaya dalawang box yung binibili ko. Pero dahil may natira pa nga ng konti dito sa bahay, kaya one point six na yung isang box na binili ko.
Wow.
So bali nga po isang two point four at isang one point six kilogram ang binili kong gatas. Mas okay na kasi yung sumobra, wag lang yung magkulang dahil mahirap kapag gatas ni Gaci ang nauubusan sa bahay. Wala naman kasing malapit na groceryhan o pharmacy na pwedeng bilhin yung gatas niya. Then after nga sa gatas, Diyos ko, eto na naman tayo. Sa diaper naman tayo ngayon. Double X L na nga pala yung binibili ko kay Gaci. Actually, maluwag pa kay Gaci yung double X L dahil nga lalaki si Gaci kaya mas maigi na yung mas malaki. Matakaw kasi sa gatas at sa tubig si Gaci kaya mabilis mapuno yung kanyang diaper. Lalo na kapag natutulog siya sa gabi. Ito talaga yung pinapagamit ko sa kanya kapag natutulog siya. Eto nga't nandito na kami sa cashier kaya sabi ko kay Tito L J pumunta na sila dun sa harapan at abangan na lang nila ako doon. Wala naman akong ibang binili dyan mga mams kung hindi puro essential. At saka yung ibang hindi nabibili sa mga tindahan dito sa loob ng subdivision. Tapos kung nakita nyo, nagpakita ko ng karne, konting karne lang yon. Meron kasi nagtitinda dito sa loob ng subdivision ng mga karne kaya Konting karne lang yung binili ko. Mas gusto ko kasi yung pagkabili ko, iluluto ko na agad. Itong anak ko, tuwang-tuwa na naman dahil nga ayan no, tignan nyo, hawak-hawak niya yung binili ko sa kanya na marshmallow.
Wow.
Kung napapansin ninyo, palabas na kami ng pintuan kasi nga sabi ko kay Tito L J, ilagay muna namin sa loob ng sasakyan yung mga pinamili namin. Pero babalik pa kami para nga kumain dahil gutom na gutom na rin ako. Tsaka meron lang akong sisilipin. Oras na rin naman kasi yan, di ko alam kung seven o'clock or seven thirty p m.
In.
So tamang-tama sa oras ng dinner namin. Eto nga't nakapasok na kami, nakikita nga ni Gaci yung mga nakasabit sa itaas. Akala yata mga lobo yung nasa itaas. Buti nga hindi niya pinapakuha sa akin. Diyos ko, ne. Mag-aladar na ako pa yata para kareng lobo nga reto. Ayan nga, oh, may pagturo pa siya. Star daw, star. O, diba? Alam naman banggitin ni Gaci yung mga ibang word. Ang gusto ko lang sabihin dun sa una kong video is yung hindi ganun ka-straight yung mga sentence niya. Kumbaga, hindi pa siya nakakabuo ng isang sentence. Tapos, kapag ka words naman yung binabanggit niya, minsan kulang ng isang letter. Minsan naman, yung isang letter, pinapalitan niya ng isang letter. Pero dahil nga nanay niya ako, naiintindihan ko yung mga words na sinasabi niya. Anyway, nandito na kami sa Chowking. Dito na namin napagdesisyonan ni Tito L J na kumain ng dinner.
Wow.
Actually, bago pa kami pumunta dyan, sinilip ko na yung gusto kong makita dyan. Nagtingin lang po ako ng iPhone kung magkano na ngayon yung mga iPhone ngayon.
Wow.
Chares! Oh, wag kayong magalit. Nagtingin lang naman ako. Pagkatapos nga namin kumain, eto nga't pauwi na rin kami. Ang saya-saya ko nga dito dahil itong anak ko wala siyang tinuturong iba. Yung tipong umiiyak siya or nagbeberat siya dahil meron siyang gustong bilhin o gustong makuha. Then eto nga nung nakita niya itong escalator, Diyos ko, dun siya nagwala. Gusto daw niya sumakay kaya ayan, pinagbigyan ko sila. Kasi nga talaga nagwawala siya nung hindi ko siya pinagbigyan. Para nga tumigil ang batang maliit kaya ayan, sabi ko kay Tito L J, pagbigyan na niya at bibidyohan ko sila. Isang paakyat at isang pababa lang yan mga mams. After nyan, hindi na siya umiyak. Mipaldan niya. Naksyuta? Nuko, Gaci. Charis! Uy, uy, uy! Arujay, matuturo na niya naman. Tapos ayun nga, may pagturo na naman siya dahil meron na naman kami dinaanan na escalator. So pinagbigyan na namin siya ulit para nga hindi siya umiyak at magwala. Palabas na kasi kami dito papunta sa sasakyan. Ito yung escalator na malapit sa supermarket. O diba, ang saya niya. Then after nun, wala na, ganun lang. Isang paakyat, isang pababa lang at hindi na siya umiyak. At least diba, wala siyang pinabili sa atin mga moms.
Wow.
Ang importante doon, wala tayong ginastos sa mga tinuturo niya. Diyos ko, ne, makakarog. Naksyuta, charis!
Hi ka muna, hi! Hi! Ah, star!
So ayun na nga, eto't pauwi na kami, papunta na kami dito sa sasakyan ni Tito L J. Ihahatid na niya kami sa bahay.
Shout
Shout out kay Lolo Ver, pinagbigyan niya kami. At eto na nga, nakasakay na kami sa loob ng sasakyan at pauwi na rin. O diba, nakaraos ang grocery natin for today's video. So eto na nga, nandito na tayo sa village at nakauwi na rin kami.
Tapos,
Tapos nag-message na rin sa akin si Tito L J nung nakarating na rin siya sa bahay nila. Yun lang, bukas ulit.